Hi guys! May pinalambot nga pala ako dito ng pork loin. Dito sa pressure cooker. Tingnan natin kung malambot na. Yan, isang oras na to guys. Yan, medyo matigas pa. Siguro gawin natin isa't kalahati. Yan, baliktarin na lang natin para mas malambot. Para lumambot yung laman. Yan. Pakuluan ulit natin guys. Another 1 hour. Ayan, mag-prepare naman ako dito guys ng chicken. Chicken breast fillet. Ayan guys, nahugasan ko na. At hiwain ko naman to guys sa manipis. Ayan, masyado kasi makapal guys oh. Ayan. Hiwain lang natin. Ayan guys, nahiwa ko na. Ayan, pukpukin naman natin ng hammer. Ayan. Kabila naman. Ayan guys, tapos na. Timplahan natin. Lagyan natin ng asin, paminta, cornstarch, saka itlog guys. Ayan. Tapos yan guys, i-coat natin dito sa breadcrumbs. Itong breadcrumbs guys, ay nilagyan ko ng asin at saka paminta. Lagyan na natin yung chicken. Ayan guys. Ayan guys, tama na yung ganito. Ayaw ko yung masyadong maraming breadcrumbs. Ayan guys, tapos na. Ayan, set aside lang muna natin ito guys. Unahin muna natin to guys, itong ampalaya. Napigaan ko na to guys at nahugasan na rin. Tara, luto tayo. Gisa na tayo guys. Lagyan na natin guys ito ampalaya. Lagyan natin guys ng Knorr cubes. Paminta. Guys dito ng ang tikoy. Yan. Ito guys ay luto na. Tatanggalin ko na to. At dito na rin ako magluluto ng chicken. Yan guys, ang tikoy. Yan, iprito na natin to guys. Yan, kamayin ko lang kasi masyado malaki, hindi kaya ng ano. Yan, kamayin lang natin. Yan natin dito. Check naman natin to guys. Ayan guys, malambot na yung karneng baboy. Hiwain na natin. Ayan. Dito na ako guys gagawa ng sauce para sa pork na aking hiniwa. Ayan, nagisa na nga pala ako dyan guys ng bawang. At nilagyan ko ng light soy sauce, oyster sauce. Ayan. At saka sweet soy sauce, konti lang kasi maalat yan guys. Tapos nilagyan ko siya ng sake at saka mirin. Ayan. Tapos yung pinaglagaan ng baboy guys, ayan, naglagay ako ng isang tasa.
Ayan, haluin lang muna natin to guys. At lagyan din natin to ng ketchup. Konti lang para may kulay. Ayan. At saka lagyan natin ng asukal. At saka cornstarch. Diluted cornstarch guys. Ayan guys, luto na rin yung sauce. Ayan. Hindi ko muna sinama. Tapos ito guys, lagyan natin ng konting sesame oil. Ayan. Ayan guys, luto na tong chicken breast. Ayan. Gagawa ko ng sauce para dito sa chicken. Ayan, ito guys ay konting oil, light soy sauce. Lagyan natin ng honey. Ayan. Haluin lang natin to guys. Enough ko na nga pala guys yung apoy. Tinunaw ko lang yung honey. Ayan, dip lang natin itong chicken guys. Ayan. Ganyan lang. Ayan guys, tapos ko lang hiwain din. Ayan, marami may tira pang konting sauce oh. I-pour lang natin ito dito sa ibabaw. Ayan, kasi sayang. Ayan, titikim tayo ng isa. Ito ng maliit. Ayan. Ayan guys, ito na yung chicken. Ito yung pork. Ayan, ipo-pour ko yung sauce niyan guys mamaya pagkakain na. Tapos ito yung ampalaya at saka ayang tiko. Ayan, kinakain ko na yun guys, kaya konti na lang. Ito nga guys, nilipat ko nga sa malaking lagayan kasi nga lalagay ko yung sauce. Ayan. Ayan, sakto lang dito sa pork. Ayan na ang finished product. Lutong pachamba.